Good morning guys, uh, Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayon ay i-share ko sa inyo yung klase at iba't ibang klase ng ano, uh, pandakaki. Pero yung pakita ko sa inyo guys ay isang malakas na taglay na pandakaki na ginagamit sa mga antingero at mga manggagamot. Ito ay tinatawag na balisong dagat. So isang part siya ng pandakaki. Kaso lang, yung balisong dagat ay mayroon siyang mga joint-joint guys. So ito siya guys, yung mga joint-joint na. Hindi tulad ng isang mga pandakaki na itim ay diretso lang yung mga ano niya. Ito ay may mga joint-joint siya guys. Ayan. Ito guys ay, ang taglay nito guys ay nagre-recharge ito ng mga gamit na nilagay natin sa bao o sa grapa. Uh, pinakamabisa ito guys sa kontramalas at uh, lalo na sa mga kulam guys ay number one ito ay pang pangontra sa mga kulam. So kung nakikita natin guys ay iba sa talaga sa mga nakikita natin sa banaog o sa ano, kasi ito guys ay pag nakikita mo ito sa ilalim ng dagat ay kung saan yung agos patungo ay doon siya susunod guys. So gaganyan-ganyan lang siya, halimbawa sa kaliwa yung ano, yung agos ay ganyan-ganyan. At saka yung mga branches, yung mga sanga-sanga niya guys ay magandang tingnan pag nakita nyo sa ilalim ng dagat guys. Gagalaw-galaw yan ito guys. Ito ang tinatawag kasi ito guys, ay ito ay isang uri ng elemento ng tubig na galaw-galaw na pandakaki. Kasi yung iba guys ay hindi pa alam kung ano talaga yung taglay nito sa ilalim ng dagat. Ano talaga yung mga reaksyon niya kung ito ay makikita. So actually guys, ito ay malayo ka pa lang makita mo siya na ito ay nagliliwanag, lalo na kung may sikat ng araw, nagliliwanag ito guys. Kasi matagal na ako nagsisisid ng diving. So gamit ko yung oxygen tank at saka compressor. So maabot ako ng sixty feet yung sisid namin. So hanggang apat na oras kami doon. So, kasi yung hanap buhay namin noon ay pamamana ng isda tuwing gabi. So pag masinag siya ng araw guys ay ito nag-iiba-iba ng kulay guys. So makikita nyo yung mga luminous na yung mga gaya ng mga tinda ngayon sa online na uh, nagliliwanag sa sa mga ilaw. Ito din guys ay sobra, sobra pag makita mo. Kasi yung gamit namin guys sa ilalim na ng dagat ay flashlight. So ngayon guys ay ituturi ko siya na ito ay pinaka number one at pinakamalakas na gamit na nagre-recharge ng ating mga anting-anting o mutya. Mutya na ating kinakasa. So mas maganda yung mayroon kayong mga ganito guys. Kahit kunting ano lang yan guys na ilagay nyo sa iyong sangkap. Kasi ito ay nagdagdag ng, ng lakas ng ating kapangyarihan. Kapangyarihan na ating kinakasa. So maganda ito guys sa mga palipad hangin, sa mga masamang elemento o nagkukulam. Pang, kiniulang pa guys, kahit isang piraso lang guys, yung hindi wala wala ka ng mga ano, ito lang, ito lang yung dalhin mo guys. Ay nako, na nakapakabisa talaga ito guys sa oras na mayroong mga masasama na mga espiritu o masasama na mga ginagawa ng masasamang tao, ay hindi talaga ikaw matatablan guys. Kahit ito lang isa guys, kukuha ka na lang ng isang kapiraso nito at lagi mong dalhin sa sa inyong katawan. Basta wag mo lang yung iiwan guys, ay lagi lang ito nakadikit sa inyong katawan. Yung panglagay nyo sa inyong kinakasa na ano, na singsing, uh, panglagay nyo sa inyong sa inyong kinakasa na bao. Napakaganda dito at mabisa guys. So nasubukan ko na ito guys kasi yung lungo, lolo ko nga ay magaling sa mga gamot noon. So nasa kabilang buhay na po siya at marami siyang mga iniwan sa akin guys, kasi laging nagparamdam na, na makikita ko siya sa isang panaginip at mayroon sa mga sinasabi. Kaso lang uh, hindi ko pa handa guys kasi nag-aaral pa ko ng kung ano ang dapat nga gagawin, kasi hindi talaga biro yung pasukin yung mga panggagamot guys, sa totoo lang. So sa mga nag-aaral diyan, sa mga mga nag-aaral ng karunungan ng Diyos, eh, dapat na maghanap kayo ng mapagkatiwalaan nyo kung at alam na sa mga mga spiritual kung paano magpoder, paano bago sa salang. So ang yung bilin sa akin guys, bago kayo gagamit ay ang uunahin mo talaga pag gamot ay ang iyong katawan.
Tapos uh, maglinis kasi yung katawan at isunod na niyo mo rin rin yung mga pamilya guys. Kasi bago ka sasalang sa larangan ng panggagamot ay uunahin ka talaga guys. Mayroon din mga pagsubok na uh, ma-encounter mo. Yan guys, sa totoo lang guys. So naghahunting ako, naghahanap ko para lang sa mga pampaswerte. Ayun lang ay napakagaan lang ng mga ganyan guys. Kung pasukin mo yung sa larangan ng mga gamot ay hindi basta-basta guys. Lalo na sa paggawa ng mga ano guys, mga anting-anting, yung mga medalyon. Grabe talaga yan guys, at hindi basta-basta. So mayroon din kasi ako nakita ng mga gumagawa ng mga medalyon, ganyan. Hindi natin alam kung uh, mayroon ding hindi naglinis sa kaniyang bakod at gumagawa-gawa lang dahil sa yun nga, dumami yung mga viewers. So pasensya na po uh, sa pagsasabi ko. Uh, ayun lang muna guys, at uh, titingnan muna natin guys yung mga kuan. Hindi ko muna ipaliwanag at ipakita ko lang sa inyo yung yung mga iba kong mga nakoleksyon ng mga gamit. Mayroon tayong pearl guys, yung pearl na galing sa Taklobo guys. Ayan. So mayroon din tayong mga Taklobo na mga seal guys. Ayan. Itong mga Taklobo na mga seals guys, eh, legit ito guys, sa uh, makikita mo lang. So titingnan natin sa mamaya at iisahin natin, pailawin natin guys. So mayroon din akong nakuha ng mga ano guys, tulya guys, ah uh, libon. So ito ay nakuha ko sa ano guys, sa dagat. So libon talaga ito guys. Ayun na nga guys, at ingat sa lahat, at yun lang muna yung papaliwanag ko guys tungkol sa batong balisong. So maraming salamat at God bless lahat guys. So ipapakita ko lang guys sa inyo yung mga iba kong mga gamit.
Ito guys ay isang uri ng artifacts ng isang taklobo, yung malaking bahay ng taklobo. Kasi dati malaki ito, marami ning nagtitesting at ayun, naglimos sa akin. So sabi nila ay nabibili daw. So mayroon naman lang nag-share sa mga blessing. Ayan. So makita niyo guys ang totoong legit na ano guys, pearl. Ito siya guys, oh. Ayan. Nagliliwanag, tumatagos.